Guys, nandito tayo ngayon sa farm ulit. Mangunguha kami ng pako, guys. Alam niyo ba yung pako? Yung ano siya, para siyang fern. Manguha kami doon ni ate. Kasi sarap siyang kainin, guys. Pakita ko sa inyo mamaya pag nandun na kami. Na si ate, iniwan ako. Na si ate. Here. Ito. Kaya, ay, hindi ka talaga magugutom. Pati prutas, libre na dito kasi meron man dyan, tanim-tanim. Kuha. Pwede kang magkuha ng libre. Hindi ka na bibili. Pwede kang magnakaw. Hindi ka. <laughs> Pwede kang...
May pulis, may pulis.
May pulis pala. Baka mapusas tayo ng pulis. Ito pati, oh, duhati. Yan, madami na ang kuha namin yan. Wait lang. Mainit na ang sikat ng araw, guys. Dito tayo sa malamig. Oh my God. Oh. Na-imagine man ako itong nag-away sa lubi. May nag-curl-curl pa, guys. Alam nyo, guys, brown out kasi doon sa bahay. Kaya sumama ako kay ate. Nagkuha na lang kami ng pako. Kasi naman wala tayong ginagawa doon. Kung may power sana, nagla-live na ako ngayon. Kaya, ito na lang. Kuha na lang tayo nito. Wala, daghang kay dadto. So, yan guys, tapos na kaming manguha. Kaya uwi na kami, guys. Madami na kaming pako. Tapos yung ate ko nandun, nagdadala-dala. Tapos na kayo manguha, anuhin namin, lulutuin na namin to, guys. Pakita ko sa inyo mamaya, okay? So, ito siya, guys. Kailangan natin siyang gawin ganito. Ganito. Lahat. Dito. Lagay natin dito.
Wala ka? Exercise ako din.
Hintay kuryente.
Hindi bagoong di tayo tuloy ng bagoong. Di man tuloy kung ipaihaw to na to. Puslan man. Istorya sa.
I-wash natin siya, tapos i-ano natin. Ibo-boil natin. Tapos lagyan natin ng timpla. Okay? Patulo muna natin. Ayan, kumukulo na siya. Ilalagay na natin yung pako. Ayan. Ito lang yan siya, napuno siya guys. Ang dami pala. Okay lang yan siya kasi pag na ano yan, magiging konti naman yan pag ano na. Ayan, takpan muna natin. Yan guys ha. After 5 minutes, check natin kung okay na siya. Ayan. Luto na ang ating pako guys. Kaya i-drain na natin siya. I-strain natin siya. Alisin natin yung water niya guys. Ayan, gagawa tayo ng sauce niya guys. Ito, magka tayo ng onion. Tapos, onion green. Tapos, ginger. Tapos, suka. Dami tayo lemon din. Tapos, i-mix natin siya.
Ito na mamix eh.
Haluin natin siya. Sarap to guys. Tapos, ito yung pako. Yan, paano siya kainin guys? Ganito lang natin. Yan, isasawsaw natin ito sa bagoong. Tapos, kakainin natin guys. Sarap guys. Kanin na lang ang kulang. Yan. Yan. Pinapakita ko na sa inyo kung paano lutuin ang pako o fern. Kaya, subukan nyo guys. Sobrang sarap. Yan, maraming salamat sa mga nanonood dyan. Thank you so much guys.
Huwag kalimutan mag-like and share at subscribe para updated kayo sa aking mga susunod na videos. And thank you so much. Bye.